Saan kang country galing?
Sa Bahrain po.
Oo, tikman natin ang mga galawang pang- from Bahrain.
Ay, wow.
Oh my God. Oo. Ilang taon sa Bahrain, sis?
Eight years po.
Ano pangalan particular ng coffee shop to?
Yung una ko pong shop na pinagtrabaho is Arabica, the percent Arabica, yung sikat din po sa Middle East.
Arabica. Oh, okay.
Arabica percent po.
Wala siyang foam. It's purely ano.
Ito tinitingnan ng mga
Ganda. Ang galing niya mag-art. Pero alam ko mas magaling ka dito. Guys, nandito kami sa loob ng Bella Ciao. I love the song Bella Ciao.
Ay, yung Bella Ciao po, yung, ah, yung sa Money Heist po.
Di ba? Oo. Bella Ciao? Oo. Ala,
American.
Yung may-ari po kasi nito is, ah, pumunta po siya ng Italy po.
ano, anong... Okay. Ah, that's why.
Nag-aral po siya Spanish pizza. That's why I guess they, uh, they, they want to name Bella Ciao po.
Bella Ciao.
Kasi sa, pumunta siya.
And then how about the, ano, the, the pizza is also, ano, related in
Actually, meron po silang mga pizza po na parang same din po sa Italy. Pero, ah, still pa naman po na, nandito tayo sa Philippines.
Italy? Oo.
So, meron po tayo tinatawag na sisig pizza po. Parang uh, minamatch pa din po yung Philippine pizza.
Okay. Oo, at saka yung mga coffee sa Italy, isa sa mga pinaka pinakasikat na mga gawaan ng espresso machine is Italy. Yung mga machine like like Nova Simonelli machine is came from Italy. So that's why mga ano yon, mga ah, manual coffee machine, the espresso machine. Ah, maganda gamitin yung mga made from Italy. So yung mga coffee ba ninyo dito ay mayroon ano?
Ah, pero yung coffee po namin is Good Cup po yung uh, from, from, made from Cebu po.
Ah, okay. Yung gamit yung beans
Ano?
Good, good Cup po.
from Cebu.
Yes.
Anong
Yung coffee beans nilang gamit. Anong pangalan? Good Good Cup.
Good Cup po. Yes po. Ano po yung
Okay. Guys, ito yung Bella Ciao. Look at that. Chef Pilion. Ano yun?
Special?
Chef, ano yan? Ano yan? Bella Ciao by Chef Eldon.
Chef Eldon po. Siya, yeah, siya po yung may-ari.
Ah, okay. Si Chef Eldon. So yung gamit natin na coffee beans, ano yan? Arabica o Robusta? This one. Ah, pure Arabica. Si- single origin na Arabica. Ah, okay. That. Ganda. Halata naman ng Arabica, may ganun-ganun, ano, di ba? So, by the way, uh, ano po kami? Isa kaming coffee enthusiast and reviewing the coffee, the small or the big coffee in Naga City and all over the Philippines. So, yun. Ako po si Afro Bicolano. Bicolano po kasi ako. And my partner, my business partner is Joms. So, yun. So, tatry namin yung coffee nyo. Naghahanap lang kami yung mga specialty coffee like like uh, yung pour over, Kalita, Aerofresh.
Um, try nyo sir i-visit po sa ano, sa, ah, siyempre alam niyo naman yung art.
Kayo po yung may-ari? Ah, hindi.
Try nyo, na-try nyo na po sa ano, Arcades?
Manager. Sa, sorry?
Arcades?
Hindi ko pa siya na, ano, napuntahan.
Dun sir, marami doon specialty coffee and Lapakol po.
Saan ang location niyan? Ah, sa Pacol.
Yes po. Mala, kilometer ten.
Oh, sige, subukan natin. Ay, yung dating y- Arco Jess.
Tapos, yes.
Oh, di, di ba, sorry, wait, nasunog yun, di ba? Nagkaroon ng trahedya doon, pero bumalik na siya.
Mm, meron na po silang pagbabago. Yes po.
Ah, okay.
They're growing now. Um, okay na din po yung building nila. Fully, ano na din, um, lahat na.
Ah, okay. Sige, susubukan namin. Thank you for that information, ha?
And then, po, meron din po sa ano, mm, Diana Cafe. Go-offer din silang mga special.
Yana Cafe.
Diana Cafe, nasa Hakod po. Ay, hindi.
John.
Bagong Bayan.
Ano ang pangalan?
Diana. Diana Cafe.
L L A
D Y. D Y A D D Y A N A. Diana
Diana Cafe. Ah, sige, sige. Oh, parang nakita ko na yung maliit doon na ano.
Try niya. From saan po kayo? Legazpi, Sorsogon?
Ako from Naga. Siya from Tagaytay.
Sir,
From Tagaytay. <laughs> Sige, maraming salamat.
Halos lahat ng coffee shop sa
Your Miss
Sure po.
Tagaytay na
Lay po, Lay.
Miss Lay. Thank you, Miss Lay.
Sure po.
So, yan. Oh, may ano na tayo. Diana Cafe. Nag, nag, may mga specialty coffee doon at saka sa Arco Diez. Pupunta natin. So, ito guys, sa Bella Ciao. Ano ang pinaka pwede mong i-recommend sa akin na kape na hindi ko malilimutan ang lasa?
Um, yung coffee po kasi dito is like parang same lang naman po sa iba. Like meron po kaming caramel macchiato and Spanish latte. Pero yun po yung bestseller po namin dito.
Oo. Ang alin doon?
Yung caramel macchiato po and Spanish.
Caramel macchiato.
Yes, po, and Spanish.
Cold or hot?
Hot po and cold.
Okay, hot sa akin.
Hot na lang. Ano caramel macchiato po?
Ano sa'yo? Ano order mo?
Cafe latte.
Heart na ano?
Cafe latte.
Cafe latte. Ah, sige.
Tapos yung foam niya, ah, walang foam.
No po.
Cafe latte. Caramel macchiato. Parang yan ang lagi sa mga coffee shop na ino-offer sa atin, no?
Ay, actually, yun talaga yung pangmasang kape.
The caramel macchiato. Pero, pangmasang kape. Kaya yun ang mabenta.
Pero, pag may may twist, yan, kagaya niya ka. Ito, kape latte.
Cappuccino,
Yan.
caramel macchiato. Talaga ang Spanish latte ang ano nila. Ang kanilang best seller.
Ano daw? Spanish latte.
Ah, yung may mga ano, yung may mga flower ba?
Yes po. Yan po yung mga bestseller.
Ayan ang best seller, yung may mga flower flower. Okay, sige, I'll go for Spanish latte
Spanish latte.
at saka isang cafe latte.
Both hot po, right?
Oo.
Ah, yung sa
Ang Spanish latte is sweetened dyan, di ba? Pero yung ano, yung latte lang, no sugar siya, di ba?
Yes. Opo, no sugar. Just milk po and coffee.
Oo. Okay.
Thank you very much. Latte latte.
Yes. Your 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 name is?
Sol po. Sol. S O L.
Ah?
S O L. Sol po.
Sol.
Yes po.
Oh my God.
Like Sol and Luna. Thank you very much.
<laughs> Thank you, Sol.
Thank you.
Flat white na.
Oo, yung sa Spanish latte ba, ilang grams na coffee beans ang ginagamit?
seventeen po.
seventeen, two shots.
Opo, two shots na siya.
Okay, two shots. Alright, sige.
Nasa forty-five milliliters na din po.
Tikman natin to. Arabica from Cebu, tama?
Opo.
Yan. Yan pala ang sub tayo. Mayroon kami mga na-vlog na Arabica from Vietnam, Arabica from Baguio, yung Sagada. Kasi meron sila yung Benguet is Robusta naman siya.
Ah, Robusta.
Oo.
Oh.
Tapos meron naman yung mga Excelsa na sa, sa Amadeo, sa Batangas, karamihan nandun. Mga single origin. Pero ito, um, dark roast ba siya or medium light?
Light to, light to milk po.
Light to medium. Oh, yun.
Kaya masarap.
Kaya masarap, tingnan natin. <laughs> Malay natin, baka doon na rin kami kumuha ng kape.
Kaya masarap.
So, yun. Oo, sa amoy pa lang, di ba? Ang bango na. Si ate ay isang barista.
Yes po.
Yes po.
Full-time barista dito?
Actually, pumunta na po siya sa ibang bansa din.
Yes po.
Oh my God!
Full time po.
Saan kang country galing?
Sa Bahrain po.
Oo, tikman natin ang mga galawang pang from Bahrain.
Ha? Ay, wow.
Oh my God. Oo.
Sino, sir?
Ilang taon sa Bahrain, sis?
Eight years po.
Ano pangalan particular ng coffee shop doon?
Yung una ko pong shop na pinagtra is Arabica, the percent Arabica, yung sikat din po sa Middle East.
Oo. Arabica. Oh, okay.
Arabica percent po, ni Jude siya, ng company.
Okay, okay.
Tapos sunod po yung Danan, specialty coffee din po.
Oo, oo. So, doon sa mga natrabaho mo, hindi sila nag-o-offer ng mga specialty coffee like, ah, okay.
Yes po, specialty as in yung mga brewing po, mga brewing method, then may mga single origin din kami din.
Ano-anong anong kaya mong gawin? Okay. Oo.
Yung sa, nagro-roast din po kami.
This is the barista. Nagro-roast din kayo?
Nagro-roast po kami ng mga sarili, as in sariling gawa namin.
Siyempre, may sarili kang, may sarili kang
Oo.
Nag-i-import na lang sila ng mga green beans, then kami yung mag, opo.
Oo. Tapos kayo na magro-roast doon. Yan ang gusto ko.
Aha.
<laughs> Okay. Ah, si, so, yan, dyan na lang tayo.
So gagawin ko muna po yung latte niyo without foam po.
Okay. Latte without foam. Ang ganda ng ano nila. Yung machine nila is San
ano,
Sanria. Sanria.
Sanremo.
San Remo. San Remo.
Sanremo.
Diyos ko, ang hina ng mata, ang hina pa ng pakinig. Yeah.
forty-one. Ila, sa ano sis, sa two shots mong ano, sa two shots mong seventeen grams na coffee beans, ilang ano, ilang espresso ang M L, ilang M L?
Yung M L niya po, forty-five milliliters po.
forty-five milliliters.
Opo. Nasa, pasok na siya sa ah, twenty-five to thirty seconds po.
Okay.
Yung, um, opo, sa ratio niya.
twenty-five to thirty seconds, tama, tama. Kasi more than that, bad shot na ang coffee natin.
Yes po, pag nag-less.
Okay. Kapag nagbabad shot, naka, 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 ano ka na ba? Because of the machine, nabad shotan ka na ba?
Oo na po, depende po.
O papaano? Tinatapon lang ba? Or,
Opo, may setting, depende po kasi yun. Aayusin mo yung setting ng machine.
okay.
Tapos po, depende din yun sa weighing scale mo. Tsaka yung lahat din po sa topping, sa sa grind, sa grind size, kung medyo coarse, medyo mabilis yung labas ng ano, watery po.
Oo. O sa tamping kasi kailangan din. Correct, correct.
So, bad siya.
Oo. So watery bad shot na, no? Tapos siyempre, yung machine na yan mas, mas fine ang pagka fine coarse.
Opo, may adjustment naman po siya.
May adjustment. Pero yung machine ay naka, kasi ano na yan, digital yan, so calibrated na siya.
Opo. Opo. Depende na lang po talaga.
Nakatry ka na ba sa isang machine na yung manual machine?
Sorry po?
Manual machine.
Opo.
Manual.
Opo na din.
Yung babantayan mo talaga, no?
Opo. Talagang yung hindi na siya mag-isip, ikaw na po yung mag pero gagamit ka po ng ano, ng weighing po.
Oo, ikaw ang mag-a-adjust. Ng timbangan, ng weighing scale, kailangan pa rin. Kasi uh, nadepende doon sa patak ng twenty to thirty seconds,
Yes po, pasok siya sa twenty-five to thirty seconds.
twenty-five to thirty seconds para doon sa forty, forty-five milliliters na.
forty-five milliliters. Yung sa forty-five milliliters naman po is nasa, nasa thirty plus na, thirty to forty.
Okay. So, yun na talaga ang good shots. Pero kapag nababad shots, ang iba, tin- iniipon nila yung mga bad shots. Tapos ginagawa nilang uh, brewed.
Opo. Actually po, hindi naman totally bad shot is ito-throw nyo na. Pwede nyo siyang magamit sa cold drink na may flavor.
Oo. Correct. Cold drinks. Yon, yon. Kaya may mga imbakan sila. Kasi sayang ang mahal-mahal ng beans, di ba?
Opo.
Pero sa atin lang naman yon ng mga coffee enthusiasts ang nakakaalam.
Yes.
Sa the rest naman. Pero hindi. Once na pumasok ka kasi sa isang coffee shop, hindi natin alam kung hindi magpapakilala, no?
Sumasali ka din sa mga tournament.
Ay, hindi pa po.
Tournament, nakatry ka na ba, sis? Ay, hindi pa. Ang daldal ko.
Gusto mo sumali?
Ang sisipag naman ng mga sisi dito. Ang gusto namin itry yung ano, yung napakagandang Eskimo. Lutuan pala siya ng pizza. Oo. Ayan, guys.
Gusto mo try ng pizza po?
Oo, gusto namin itry.
Meron po tayong ah, special.
Meron bang mga single ano lang?
Ah, wala po eh, pero meron po kasi tayong, ah, ito lang po yung exact ano.
Eight slices.
Gagawin po.
Okay, sige.
Masarap po yung pizza margherita or yung bago po natin the meathead dog. Gusto po try.
Oh, mayroon bago, no? Ito yung pinakabago nyo.
Opo, all meat po yan.
Pero dito sa mga una ninyong, ano, inintroduce ang pizza.
Ito naman po yung mains po.
Mm-hmm.
Meron po tayong pollo, uh, half chicken po yun, roasted, and la porchetta po.
Mm-mm. Mm-mm. Wow.
Ito naman po yung steak po, a share wagyu steak po.
Oo, sa mga name pa lang, mga ano na. Spinach, pepperoni.
Cafe latte
Pero dito lang kami sa kape. Ang marinara, tomato sauce, oregano, garlic, olive oil.
Opo. Just plain red sauce.
So wala siyang meat. Meron naman.
Ano pa?
Wala siyang meat.
Wala po siya. Just red sauce po.
Oh, okay. Oo. Magpipizza ba tayo? Try na. Tanungin ko siya, ha? Oh! Here it is.
Tuturuan kita. Yung without, without foam, ito malalaman.
Huwag mo ako tuturuan. <laughs> Oo. Ang galing niyang without foam, ha? Wala siyang foam. It's purely ano.
Ito tinitingnan ng mga
Ganda. Nasa pag-froth siya ng milk.
oh.
Ang without foam. Tapos,
Tapos, siyempre without foam nga, di ba? Ganun sila. Wala siyang foam. Ibig sabihin nun, liquid siya. Maliquid. Sabihin, wala siyang foam. Liquid lang.
inahalo na yung coffee at saka ano nang bago i- i-froth ang milk.
Ah, hindi.
Ganun pa rin. Kasi pa, paano mo magagawin yun?
Ah, ang ginawa niya, in-steam lang niya. Pero, nandun yung tamang lasa. Ayan o, yan yung lasa o. Ng kape.
Kaya mo yung gawin? Can you do the same?
Oo.
<laughs> Yun naman pala eh.
Opo, basic na basic sa akin to. Kaya tinuturo ko sa'yo, pag magwi-without foam ka, huwag kang order ng latte.
Ang sarap. Ganun. Anong gagawin? Anong dapat doon?
Ano lang, without foam. Kasi matitikman mo yung tamang lasa talaga ng kape. Kasi lagi mo tinitingnan, ano, latte lang, hindi mo tinitingnan yung pagka-foamy. Ibig sabihin, yung down ng range ng lasa niya, nasa baba.
Mm. Mm-hmm.
Yan.
Sagad hanggang sa ano, no? Doon sa kape niya? Parang ang sarap. Anong ginawa niya dyan?
Hindi. Wala pang lasa yan.
Ang sarap naman.
Pait pa lang yung sa ibabaw.
Hindi, sa ilalim ko yung kinuha. Imimix mo. Masarap pa yung ano?
Hello.
Ah, yes, sir.
Picture in Spanish.
Okay. Oh, the Spanish latte is here. Look at that. Look at that. Oh, thank you very much. I love this. Gusto ko yung may mga ganito-ganitong ano, form. Ang galing niyo mag-ano. Ang galing niyo mag-art. Ang galing niyo mag-art.
Pero alam ko mas magaling ka dito. Pero parang wala din siyang ah, ito foamy siya. Tapos, oh my God. Ito ang hinahanap kong lasa. Natagpuan ko na sa Bella Ciao. Mm. Tikman mo siya. Yung pagka, thank you. So ito, ang sarap. Ang sarap.
Inom ka muna nito, mag-iba lasa niya.
Hindi. Tikman mo. Water. Ang galing ni ate. Nag-abroad na siya eh. <laughs> Masarap yung ano niya. Ano? Nasa ano talaga?
Titikman mo yung sa'yo, sa akin kasi medyo coffee latte, medyo
Sandali lang. Ganyan ang gusto kong latte.
latte.
Oo, oh, lagi naman akong latte. Mas masarap sa lahat ng mga nilatehan ko.
Mm, wait lang.
Tikman mo yung kanilang ano. Ang ganda. Baka sa ano to?
Diba? Maintain yung lapot, yung creaminess niya. Pag maganda yung pagpo-froth mo ng milk, mababalance mo yung tamang lasa ng kape.
Sweetness.
Spanish latte.
Yeah. Ito yung perfect ito para sa akin. Hmm? Tinamisan niya lang ito.
<laughs> Walang tamis yan.
Kaya ito, ito, ito siya, pero nilagyan lang siya ng condensate. Because of the consistency doon sa timbang ng beans na ginamit nila in a very particular grams at glass.
Hindi. Na iba yung grams ng ano, ng yes, ng condense.
Coffee beans? Ay, ng...
Kaya medyo sweetness.
Ah, oo, ng condense. Pero yung lasa ng kape, same lang. Walang pagbabago. forty milliliters.
Two shot gamit dito.
Two shots. Two shots is, sabi niya sa ano, seventeen.
Kaya ma-maintain niyo yung pait, yung creamy.
So, yun. Panalo. Highly recommended. Bella Ciao by Chef Elton. Napakadaling makuha nito, guys. Sa side lamang ito ng U M A. Yung pinakamataas na... Sandali lang ha. I-guide ko kayo para mas madali nyo mapuntahan.
Kasi naman, bumili lang kami ng pintura dito sa... <laughs> Bumili kami ng pintura dito sa Olivan. Pagdating mo dyan, ayan, look at that. So, ito yung Magsaysay. Pag pumasok ka dito sa side na to ng hotel, maraming mga coffee shop dyan. Nandyan yung Starbucks sa unahan. Tapos may Samana Korea, kitang-kita ko dito. At saka yung Beans and Cream. Lagi din ako nagkakape dyan. May mga vlog na ako dyan. So dito, diretso ka lang dito, pasok ka lang dito sa Olivan, tapos makikita mo to. Ayan ang mga katabi ng establishment. And then bubungad sa'yo ang Bella Ciao. So yan siya. Ayan. So, open sila. Look at that. Tignan mo naman kung gaano kaganda. Napakaaliwalas ang mga muebles. Look at that. Pang mayaman. At saka dito ka ma-amaze oh, sa kanilang steamer. Lutuan ng pizza. So, ito. Alright. Bye na.
Dito mo dalhin si ano mo, anak mo. Alam ba niya to?
Oh!
Po ng umaga.
Aha.
eleven thirty po ng eh, weekly po yan. Then if ano naman po, weekend is eleven thirty same, pero ang close namin is twelve o'clock.
Mm-hmm.
Then for week weekdays naman po is eleven thirty until ten P M po.
Okay. Hey guys, siya po yung barista dito sa Bella Ciao. Si Miss...
Hello, Lilian po.
Si Miss Lilian. Uy, Sisi, ang galing-galing na.
Ah,
Ang sarap-sarap ng timpla mong kape.
ay, thank you po.
Grabe, grabe.
Thank you po.
So, yan guys.
Parang nakakaano naman, overwhelmed. Thank you po.
Oo. So, ikaw lang ang barista dito. May, oo, mag-isa lang siya dito.
Yes po. Head, head barista po ako. La, ako din po yung nagtuturo din sa iba din po para para parang share knowledge na lang po para ano.
Oh. Magpapaturo ako sa iyo, si, si Lilian.
<laughs> Apo.
Tama, Lilian? Oo. Magpapaturo ako.
Ano pong name niyo?
Ako si Afro Bicolano sa vlog ko.
Ah, okay. Follow sa follow po.
Ako na, pero Ronnie Penino ang tunay kong pangalan.
Ah, okay po. Pero ano pong name? Ah, okay po. Ah, parehas din tayo, chef.
<laughs> Di ba, di ba?
<laughs>
Ganito talaga ang mga coffee lover, mga coffee enthusiast.
Yes po, ako din talaga since ano.
Tapos, ah, syempre, since nakilala na kita, ah, may mga magaganda akong offer sa'yo. Abangan nyo na lang yan.
Ay, wow!
Kasi, oo, para mga racket-racket lang natin yan.
<laughs> Thank you. Ah, sige po.
Nagtuturo kasi kami ng mga gustong matuto na magtimpla ng kape. Kaya ako, nililibot ko ang, ang gusto maging barista. Nililibot namin ang mga sikat na kapihan.
Yes.
So, kukunin namin guest, kukunin namin uh, trainer, ang mga barista. Siyempre, sa mga nagnanais dyan, abangan pa ang marami naming information.
<laughs> Opo.
Kasama si ang aming barista na si Sisi Lilian.
Po.
Dito siya sa Bella Ciao. Siya naman si Joms, ang aking uh, business partner.
Jump po. I-follow ko po kayo. Opo.
Uh, si Joms. Isang barista rin yan.
Oh, talaga po. Saan po siya?
Oo, kaya nga.
Oh, parang naka, ah, Tagaytay po.
Sa Tagaytay siya dati, oo.
Parang nakakaano.
Pero, basta, so mula dito, sa kanila tayo magkwentuhan. Sisi Lilian, maraming salamat.
Opo. Thank you po.
Paalam na tayo.
Bye-bye po.
Punta kayo dito sa Bella Ciao by Chef Eldon.
Yes po. We'll check that.
Makukuha lang yan dito sa kahabaan ng Magsaysay. Sinabi ko na kanina, katabi lamang itong napakataas na building dyan at ng Olivan Sea Oil.
<laughs> Thank you po.
Okay, so mula dito, nagpapaalam po kami at nag-iiwan kami ng peace and love.
Bye-bye po. Peace. Love.
Bye!
<laughs>